Ah, hello po sa ating lahat. Uh, good day. Nakakalungkot ang mga nangyayari sa ating uh, bansa, no? Uh, sa ating kapwa Pilipino. Marami yung mga maliwanag na maliwanag na mali na nangyayari. Ngunit uh, yan, uh, walang wala tayong aksyon o worst, uh, sinusuportahan pa rin yung mga maling gawain. So, uh, yan, yan ang nakikita natin. Ano, personal uh, opinion lang. Okay. Ihalimbawa natin itong uh, nangyayari sa impeachment case ng ating uh, Vice President. Actually, talagang hindi naman natin, hindi naman talaga tayo against dyan sa mga Duterte. I-accept natin na mayroon din silang mga magandang nagawa, but uh, mayroon ding mali. So, ga- gan- ganun naman talaga, no? Sa whatever administration. Uh, balik tayo dito sa impeachment case, ano? Para sa akin, maliwanag na maliwanag yung mga katiwalian na nangyari. Uh, paano lang natin, ano, uh, i-review natin yung uh, mga nangyari dyan sa Quadcom hearings. Talagang it's clear uh, by logic, masasabi talaga natin na maraming mga katiwalian na nangyari na dapat uh, ipaliwanag, na dapat malaman natin. Imagine, milyon-milyon ang pera ng government ang nawala. Kaya dapat uh, tayong mga Pilipino ay i-demand natin na malaman natin o mai-reveal yung katotohanan ukol dyan. Kasi millions, millions ang nawala, then ganyan na lang ba? So, paano tayong uh, aasinso bilang isang bansa na kung ang daming katiwalian, ngunit uh, pinapabayaan na lang yan, ano? Then, hindi lang mga individual Filipinos ang Ang ganyan ang outlook, uh, ganyan ang mindset. Pati marami din mga organizations, uh, groups, o pati mga religious uh, sectors. Okay? Maliwanag na maliwanag nga, uh, ulitin ko yung, pana- yung nasabi ko kanina. Maliwanag na maliwanag na maraming katiwalian. Ngunit uh, ang mga religious uh, sect na ito ay sinusuportahan yung mga gumawa, pumapalakpak. Kaya sa palagay ko talaga mali ang mga nangyayari. Okay? Kasi sa pagkaalam ko, ang religious sector ay talagang dapat pinaka uh, trabaho spiritual. Pagkatapos when we speak of spiritual, uh, yan, ay tinuturo yung Biblia. Sabi nga doon sa Biblia, no, Christ is the Christ is the grand subject diyan sa Bible. Bible. So, itinuturo yung turo ni uh, Jesus Christ. Pagkata, then kung i-analyze mo yung turo ni Kristo, talaga na yan yung tama. Uh, nandyan yung hustisya, uh, tinitignan lahat, ano, ano ba yung na, naka sa Bible. Uh, yung turo dyan, binding, uh, yung kanyang, yung history dyan sa Bible, uh, tama, et cetera, et cetera, no? Okay, so too, too much with that. Ngayon, na uh, going back dito sa um, dito sa na-file na mga impeachment cases. So, hindi lang isa, no? Kundi tatlo. Then, sinasabi na baka ma- may maidagdag pa. Eh, ngayon, uh, trabaho ng legislature natin na dapat i-accept yung uh, impeachment cases na yan. Pagkatapos ibigay sa Sine, uh, Senate para matrial, ano. Uh, yan ay nakasaad sa ating Constitution. Ngunit, uh, kahit na against sa Constitution, muli, marami sa ating kapwa Pilipino, marami mga religious sector na kuan, uh, ayaw masunod yung ating constitution. So, paano? Okay? Nakasaad dyan sa constitution, yet uh, ayaw ninyo. So, ano, ano ang mangyayari? Uh, ang ibig bang sabihin, ang government ay mag-bow na lang sa mga organizations na ganito? Uh, dapat hindi. Ang government, para sa akin, ang may pinak, dapat may pinakamalakas na authority sa lahat ng Pilipino at sa mga lahat ng teritoryo sa Pilipinas o sa lahat ng lugar sa Pilipinas. Hindi pwedeng manaig ang isang organizations na ang ginagawa ay taliwas sa sinasabi ng government. Okay? Dapat susunod sila sa government. So, dapat tayong mga Pilipino ay susunod sa government. Otherwise, kung gano'n ang mangyayari, hindi natin sinusunod yung sinasabi ng government. So, magkawatak-watak na tayo. Magkaroon ng tinatawag na anarchy o walang government, walang batas. Kaya ang hustisya ay sa kamay na lang ng mga tao. Ano? Halimbawa, may pinatay dahil walang government. Oh, so, kwan din, mag-take revenge yung grupo ng kung saan may namatay. So, ganun ang ganun, ano. Ah, uh, patayan na yan. So, napakagulo ng lipunan in that uh, case. Kaya, let, let us wake up as a Filipino. Ang, ang pinaka-bottom line sana dito, hindi politics, kundi dapat i- i-insist natin, i-assert natin na ang mga batas natin ay sinusunod ng lahat ng Pilipino at lahat ng mga religious sector o lahat ng mga organizations dito sa Pilipinas. Okay. Ganun sana kay, kay Doctor Jose Rizal noon na mayroon siyang nakitang mali. So, he, he spoke up. Kaya nga siya ay uh, pinatay ng mga Guardia Civil dyan sa Luneta. So, wa, wa, kwan lang, ano, eye, eye-opener. Uh, bilang Pilipino, ang para sa akin, dapat talaga i- buksan natin ang ating mga mata sa mga nangyayari. Pagkatapos, kung nakita natin na mali, Uh, yun ang wag natin suportahan. So, suportahan lang natin kung ano talaga ang tama. So muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.